So yan mga kapangil, update tayo sa mga alaga nating baboy bago tayo mag-umpisa ulit sa kubo. Kubo. Kubo ba? <laughs> Ayan. Ito yung ano, gagawin namin inahin na naman mga kapangil na binili namin kay Tatang. At ito naman yung iniwan namin na hindi namin binenta nun na para sa first birthday ni Pengay. Ayan, para hindi kami bibili ng ano, ng baboy, no? Ito talagang ano to, para sa inahin na naman to. So ilang inahin na yung ano naalagaan namin. Yung iba kasi, yung dating mga inahin namin, kailangan kasi namin ng ano nun, mga panggastos. Kaya nabenta namin kahit ang babait. Ito lalaki to. Laki na. Hatid namin dun. Hatid namin dun sa ano? Sa kubo. Kubo ba? Kubo ba mga kapangil? Sa kubo. Para may maraming ano yung kubo. Maraming kahoy na magagamit. Open na, Lord. Titigas pa na. Titigas pa yan mga kapangil. May madami-dami din tayong mga tarikayo dito. Nako. Nako, nako. Nga pala.
Oh.
Game 5 yata ngayon, Lord ah.
Ha?
Game 5 yata ngayon ah.
Oo nga eh.
Game 5 ng ano ngayon ah.
5. Ha?
Pero kailangan mag-vlog para may ano ah. Maipon ah. <laughs> Pambil, paano, pangbayad ah. Mahirap na mga kapangil. Game 5. Yung sinasabi namin Game 5 mga kapangil ay yung NBA. Alam nyo naman, mahilig kami parehas ni Alod sa basketball, NBA. Yan. Ano ka ba? Minnesota ka o Dallas?
Ha?
Dallas, Minnesota ka o Boston?
Ano, Dallas?
Boston ka o Dallas?
Dallas ako ah.
Dallas. Dallas na siya.
Pag sila yung final.
Ha?
Final.
Oh, and ngayon yung Game 5, Dallas o...
Kung ngayon ah, Minnesota tapos Dallas.
Oo ngayon no. Ano ka doon? Anong team mo doon?
Doon ako sa Dallas ngayon.
Dallas ka doon?
Home court ng ano kaya?
Minnesota ngayon.
Minnesota. Ay, South.
Pero talaga ang team ko sa NBA mga kapangil, Lakers tsaka Golden State.
Okay.
Kaya yan, kahit magkalabang lagi magkalaban. Lalo mga fans.
Hindi sila nakapasok.
Nung Lakers ako dati noong una pala noong ano Kobe's era, Kobe Bryant era mga kapangil. Noon wala pang ano noon, wala pang di pa sikat si Curry noon.
Sayang no.
Sayang lang siya. So rest in peace, Kobe Bryant. Yan, sinishare na lang namin yung ano, syempre yung hilig namin habang nagkakarga ng ano, ng mga kahoy. Ba, matigas to ah.
Maybe I was blind, known you forever while I tried to find someone that could be my great love. Right in front of me, I didn't realize you were my dream. So you took me by surprise. Oh yeah, even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me, everything feels like, oh yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying
Ayan oh. Full load na mga kapangil. Huwag na natin dagdagan, baka bumigay yung ano, yung gulong no. Hatid na natin. Oh. Oh, tingnan nyo, oh, habang ano, maghahatid kami. NBA muna.
Nanonood NBA. Panalo na yung Dallas.
NBA League Pass muna tayo.
<laughs> Oh.
Nakaw.
Na?
25 lamang. Yan oh, 25 lamang oh.
Oh.
Ayun na yung kubo ba?
Oh, dyan na oh.
<laughs> Kubo ba? Kala namin kubo eh.
Kubo o bahay.
Yeah! Diretso! Ge, diretso! Ge! Sige! Sige, diretso!
Baba na natin mga kapangil. Talo na ang Dallas. Ay, ang Minnesota. <laughs> Talo-talo na sila.
Wala na.
Mahirap, mas mahirap palang magbaba kaysa mag, ano, sakay.
Ay, oo ah.
Dami ng ano, dami ng tawag dito. Dami nang naitulong sa atin ang multicab. Ito yung, dito na yung ano, itong manipis.
Diyan na ah.
Set, ay, pag ano natin, pag tabi-tabihin na natin.
Yung may pako.
Yan lang dyan, hilain ko. Yan, wala si Kuya Jeff ngayon, mga kapangil. Dahil dun. Dahil nagkatay kami ng ano, baboy kaninang madaling araw. Nandun sila muna naghihiwa. Kasi birthday na inang ng pinakalola namin lahat. Inang nila ano, inang nila tatang. Lola namin, lola sa tuhod ni Penggay. Oh. Daming ano to oh. Daming pako. Doon muna yung mga pako mga kapangil, may mga pako. Tanggalin pa namin ang pako. Itong mga to, iba. Karamihan wala ng pako yan. Buti dito, hindi masyadong mainit no. Doon sa may bahay-bahayan, nako. Pakainit.
Ayan, naisakay na namin yung haligi dyan. May haligi tayo dito, malalaki mga kapangil. Mga 3, 6x6 to no? Or 4x4. 5x5 siguro. Hindi natin mahila yung ano, haligi ah. Naku, mukhang ubos na. Ubos na mga kapangil. Ayan, so pinag ano na lang namin, parte-parte namin yung mga maliliit, malalaki. May pa kung maninipis. Yan, so yan. And then haligi na nahirapan kami <laughs> maglabas. Tapos iban dyan, yung iba andun. Ito, set aside lang namin to. Ha? Ayaw nga pala, dyan pala maghahaligi no. Sige, buhatin lang natin. Ito na.
1, 2, 3. Oh, apat yung haligi ah.
Ha?
Apat.
Apat na malalaki. 6x6 yan na undersize no. Ito na lang kaya. Baka maputol yung ano eh. Mabali. Tapat-tapatan natin haligi no.
1,
Ah, sige natin.
2, 3.
Ang dami pang gagawin mga kapangil. Abangan nyo na lang yung mga mapapatayo namin dito. <laughs> Ano tayo dito, free. Free na tayo magpatayo ng kahit anong gusto natin, Lord.
1.
Ay, sorry. Lahat na ng desisyon na sa atin na. At yun ang pinakamaganda. Sige, angat mo muna, San. Thank you, Lord. Sa dalawa. Ayan. Pahinga muna.
Pahinga muna, tubig muna. Nako. Mapapalaban tayo ngayon sa ano, Lod?
Ha?
Igado.
Uy. <laughs>
Adobo. Ano pa? Dinuguan.
Kaya nga.
Ay, ano pa, pasintabi sa mga kapatid natin dyan, Muslim, tsaka mga iglesia, at saka lahat ng hindi kumakain ng dinuguan. Tapos, kilawin, dinakdakan, inihaw, patatim, pritong kawali, lechong kawali, lechon, tapos lauya, sinigang.
Oh. Sana hindi na lang kumain kaninang umaga.
Mukhang nasa kulang na yung isang baboy doon sa putahe ah.
<laughs> Ang dami.
<laughs> Dami na ba? O, tara na, tara na mga kapangil, at para maabutan natin yung mga putahe. <laughs> Let's go.
Baka maubusan tayo eh.
Hanggang maubusan eh. Diyan no? Mas pa ba to? Tigas na to. Tigas na. Mas matigas.
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the Feeling. I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left.
Yun, natanggal na namin lahat mga kapangil, oh, as you can see. At nabuhat na din namin. Nabuhat na din namin, na ilagay na namin dito. May hero lang kami hindi tinanggal dito. Kasi naaawa si Alod. Naaawa si Alod dyan, oh. May gamba dyan, oh. Oh. Naawa siya. Ito, nabuhat na din namin. Yung nylon na lang kukunin namin. Mga bukas. Ito, kasi magagamit pa natin to mga kapangil. Tibay pa yan. Tapos ito, tatanggal na namin dito sa may sitawan. Ayan, dito tayo sa may sitawan. Yeah. Dito. Ayan. Makunat to ah. Aray ko. Makunat pala to. Ito yung Chinese bamboo eh. Chinese bamboo yung nasa likod bahay. Yung mahaba. Yung malaki yung labong. Ito yun. Kunat pala yung ano. Yung mismong puno.
Ay Lord, hayop na naman oh. Ito. <laughs> Di ba may nakita kang hayop nung nakaraan?
Oo, meron.
Ngayon oh, hayop na naman oh.
Uy. <laughs>
Hayop sabi mo eh. <laughs> Insekto pala.
Insekto.
Nagulat din ako ah. Oh. Ito mga kapangil oh. Sayang hindi na inani. Itong mais sa tabi natin. Ewan ko kung bakit pinabayaan na. Yan oh, maliliit. Maliliit pala. Ano? Liit ng butil. Paya tayo ng isa. Maliliit pala oh. Baka inaayawan ng buyer. Sayang. Yan, dami parang binubunga mga kapangil oh. Nagpitas na kaya si Alod dito? Lod! Pinitasan mo na dito? Ay, oo nga pala, nagpitas na daw siya. Oo daw. Ha? Oh, marami pa? Pang-ulam. Pang-ulam, okay na yun. Okay na daw. Ramen daw yun. Marami pang maliliit, Lod, oh. Marami pang maliliit, oh. Namumunga pa, no? Yun, tumba na lahat mga kapangil. Kapal, oh. Yun. It's time na mga kapangil. Ba't yun? Mahirap bunutin? Mahirap yun?
Ha? Yung.
Dalawang nakatayo.
Hindi.
Yan, so yun. Paalam na tayo.
Oo.
Bukas na naman kasi gabi na. Yan oh. Gabi na, hapon na pala. <laughs> Alas 5 na. Oh, bye bye mga kapangil.
Babay na mga kapangil.
Maraming maraming salamat sa panonood. Siyempre, ingat kayo lagi. O, diba? Kita-kits tayo bukas. Bukas sa kubo na naman tayo. Kubo ba?
Kubo o bahay.
<laughs> Bahay daw. Bahay daw eh. Tara.